Pasok!
Ah, sir, good morning po.
Ah, good morning. Anong kailangan mo?
Ah, sir, gusto ko po sanang humiram ng pera, sir, kasi yung nanay ko po kasi, sir, nasa ospital po, sir. Eh, kailangan po kasi niya pang pang-opera po, sir. Wala, wala na po akong ibang malapitan, sir, eh.
Ah, alam mo, Mister J, kaya nga ako nandito eh, para makatulong sa mga katulad mong nangangailangan. Ah, wala namang problema eh. Madali naman ako magpahiram ng pera, pero siguraduhin mo lang na makakabayad ka. Alam mo naman yung kasunduan dito, di ba?
Opo, sir. Opo.
O, sige. O, kung ganon, kung wala na tayong problema, sige, pakipirmahan na lang nito. Eh, syempre, bibigay ko na yung pera mo. Magkano yan? twenty K ba?
twenty K po, sir.
Oo, oh, ayan, twenty K yan. Ha? O, pakiba, paki, mamaya, mamaya. Pirma muna. O, yan. At least malinaw tayo, ha?
Ah, sir, wag po kayong mag-alala, sir, kasi babalik ko po yung pera sa loob ng anim na buwan po, tsaka kasama na po dun yung twenty percent po na interest.
Mabuti naman kung nagkakaintindihan tayo. Sige na. Baka kailangan mo na umalis.
Ah, sir, maraming maraming salamat, sir, ah.
No problem.
Ah, ma- aalis na po ako.
Sige na, baka kailangan ka na umalis.
Ah, sir, good morning. Ang pogi-pogi niyo, sir, ah.
Uy, nako. Alam mo, huwag mo na akong bolahin. Alam ko namang mangungutang ka kaya ka nandito, di ba?
Ang galing mo, sir. Manghuhula ka, sir, ah. Ito to niyo, sir, oh, sir. Ah, manghiram sana ako ng twenty K, sir, eh. Pampiyansa ko lang dun sa kapatid kong nakulong. Eh, huwag kayong mag-alala, sir. Babayaran ko naman, eh. May pwesto naman ako sa palengke, eh.
Uh, alam mo, wala akong problema eh. Kahit magkano pa utangin mo. Pero isa lang mapapangako ko sa'yo. Huwag na huwag kang sasablay. Kasi sisiguraduhin ko sa'yo na madidemanda kita.
Eh, oo naman, sir. Hindi ako sasablay sa pagbayad, sir.
O sige, pirma mo na to.
Six months, sir, tapos twenty percent interest.
O, ayaw mo.
Hindi, sir. Pipirmahan ko na.
Ganun pala eh. At least nagkakaintindihan tayo. So ito, twenty K ito. Pag gusto pa dagdagan, para mas malaki interest.
Hindi, sir. twenty lang, sir. Baka mirapan ako, eh.
Ah, very good. O, sige, ito na.
Okay na to, sir? Sige, sir. Muna na ako, sir, ah.
Pasok! Sa wakas, makakapagbayad din. Ah, sir, dala mo na ba yung pambayad mo?
Yun yung problema, boss eh. Eh, wala kasi akong dalang pera ngayon, tsaka mahina kasi kita sa palengke, kaya wala akong pambayad ngayong linggo.
Teka lang, sir. Hindi naman pwedeng ganyang alibay. Nag-usap tayo, di ba? Eh kung ganun pala, kung di ka makakabayad ngayon, hanggang linggo, dadagdag ako yung interest niyan.
Teka lang, sir. Sobra ka naman yata. Dadagdagan mo pa yung interest ko. Eh, ngayong linggo lang naman ako madidelay eh.
Kahit na, pumirma ka oh. Ang lupit mo naman, nagagalit ka ba sa akin? Ikaw itong nangutang, ang bait-bait mo, tapos ngayon magagalit ka? Ang kapal naman ng mukha mo.
Grabe naman kayo, sir. Taas na nga ng tubo niyo, sir. Dadagdagan niyo pa. Di naman yata patas yun, sir. Ano sa ginagawa niyo, sir? Balang araw kakarmahin din kayo.
Hoy, ikaw ah, hindi ako natatakot sa karma-karma na yan. Dapat nga kayo yung matakot eh. Pumirma kayo dito oh. Ha? Kaya ikaw, kung wala kang maganda sasabihin, lumabas ka na. Baka tubuan pa kita ng mas malala eh. Gawan kita ng problema eh. Utang-utang, di kaya magbayad. Lintik na taong to.
Sir! Sir!
O ano? Ah, ano? Mangungutang ka na naman.
Hindi, sir!
Mag magkano ba?
Hindi, sir! Si, Ma si Madam!
O ano nga?
Nahimatay po eh!
Ha? Bakit? Ano nangyari?
Hindi ko po alam. Nasa, nasa kwarto po, sir!
Anak, ano nangyari sa mami mo?
Papa, nandun po kami sa mall kanina ni Mama, tapos nahimatay po siya. Nagpatawag nga po ako ng taxi para dalhin po kami dito eh.
Anak, mabuti pa. Igiyak mo yung mga gamit ng mami mo.
Papa.
Dadalhin natin siya sa ospital. Love. Ah, Doc. Kamusta na po yung asawa ko?
Ah, Charles. Um, dumating na po yung resulta ng check-up ng misis nyo.
Yes po.
Uh, based dun sa last time na nagpa uh, test tayo. Um, I'm sorry to tell you, but uh, I have to be very frank. Um, meron pong cancer sa dugo ang asawa nyo. She only has about three to six months to live.
Po? Hindi, Doc. Ah, marami naman akong pera, Doc. Baka pwede natin gawan para ano.
Uh, don't worry, uh, Mister Charles, uh, we'll do our best um, to still prolong her life. But for now, um, please um, do the best that you can.
Sige po, Doc.
Okay? And make her happy. Maiwan ko muna po kayo.
Thank you po.
Papa, ano bang gagawin natin? Hindi ko kayang mawala si Mama.
Love, I'm sorry ah. Siguro kaya nangyayari itong mga to. Dahil naging masama akong tao. Mga taong tinutulungan ko. Masyado ko rin kasi inaabuso eh. Pero love, please naman ah. Lumaban ka. Kailangan ka namin ng anak mo. Pangako. Pangako na. Magbabago ako. Please. Huwag mo kami iwan. Love. Love. Love.